Wala yung ibon. Bagal ko mag-focus. Mga heron lang naman to. Pero pwede na para i-testing tong lens na to. Hindi naman proper equipment talaga pang wild bird photography tong gamit natin. Gusto ko lang ipakita sa inyo talaga kung ano yung capability ng mga lumang lens na katulad nito kapag sinalpak nyo siya sa modern DSLR or modern mirrorless natin ngayon. We are going to do birding today. Makulimlim yung panahon kaya hindi mainit. Palitan nyo muna guys, from rider to vlogger. Anong camera natin? Siyempre, yung parang digicam na camera lang. Liit, di ba? Kasyang-kasya sa belt bag. Tripod. So, dala natin yung ating carbon fiber na Sirui tripod. Wildlife photography or wild bird photography. Kailangan stable lang yung camera mo. Kailangan ko ba ikabit to dito? Hindi. Wait lang kayo guys. Kung anong liit ng camera natin dahil dito sa pancake lens from Viltrox na parang lens cap lang sa liit. Ang gagamitin naman natin sa kanya ngayon na lente ay ito. Yeah. Tada! Ultra Mega Super Telephoto lens kasi sobrang haba niya. Well, this is a vintage lens na M42 mount, yung screw mount kasi sa mga lumang camera like the Pentax. Kaya meron tayong adapter na ikakabit sa kanya para maikabit natin siya sa Fujinon or sa Fujifilm mount. X mount tinatawag. PK2FX mount. Isa pa yun sa mga advantage ng mga maliliit na camera na katulad nito. Pag nilagay mo siya dito, parang wala lang, di ba? Dahil yung lens yung mas mabigat, yung lens yung ikakabit natin dito sa tripod. Tingnan nyo kung gaano kanipis yung lens compare dito sa lens cap. Halos magkaparehas lang ng kapal. Liit ng camera natin, di ba? Pag nagpapalit nga pala kayo ng lens, magandang habit na laging nakaganyan yung camera. Tsaka huwag yung laging i-expose yung sensor nyo sa labas. Sobrang habang lente. So ito yung capturing device mo, sobrang liit lang. Magaan pa rin yung photography equipment mo compare kung malaking camera yung kakabit natin dito like the Fujifilm XH series. So medyo bibigat na siya. Ito parang yung lens na rin yung pinaka bigat niya kasi halos wala naman to yung bilang na kasi ang liit niya eh. Isa to sa mga advantage ni XM5 or ng mga maliliit na mirrorless camera na pag kinabit mo siya sa malaking lens, parang wala lang. Dapat din yung settings nyo sa camera pala is nakalagay siya sa shoot without lens kasi hindi madedetect ng camera nyo yung lenteng to eh. Manual focus nga rin pala tong lens na to. Medyo mahirap lang siya i-focus pero once na na-focus mo naman na okay na siya. Itong tripod natin pang photography lang kasi to eh. Meron talagang head na pang birding. Yan, mag-aabang na lang tayo.
Wala eh. Wala yung ibon. Bagal ko mag-focus. Ito ang pinaka-tricky sa lahat. Yung i-focus mo yung camera. Tutok mo dun sa ibon o kung saan dadapo yung ibon. Konting galaw lang, magsishake na siya. Ganda kung naka-timer eh. Para pagbitaw mo, may pagkakataon pa mag-stabilize yung camera. Siguro mas maganda kung naka ganito yung camera. Mas parang stable siya. Mas maganda nga kung naka-portrait. Mas maganda to kung meron kang trigger. Nilagay ko sa 10 seconds para talagang walang shake. So tatimingan mo na lang ngayon yung ibon. Kailangan gitnang-gitna para yung pinaka-sharp. Kasi itong lens na to, hindi na to sharp eh. So kung hindi pa sharp yung settings mo, sayang. Pakita ko sa inyo guys. So ayan yung framing natin. Yung shutter speed natin naka 1 over 1250 at of a seconds, ISO 4000. And then yung aperture niyan, variable siya. Naka-shoot without lens kaya ang itsura dito is 0. So ayan yung heron. Heron ba yan? Yan, naglilinis. Gaano yan kalayo? Sobrang layo niyan guys. Tingnan nyo kung nasan tayo. Tayo ay nandito. Yung heron somewhere. Ayun. Yan nga ba yun? Hindi, hindi pala yan. Yun pala. Galing, di ba? Try kong bawasan yung shutter speed ko para maibaba ko pa yung ISO. Para talagang optimal yung settings. Hindi naman proper equipment talaga pang wild bird photography itong gamit natin. Pero dahil naiintindihan natin yung principle at saka kung paano makuha yung optimal settings, yun yung ginagawa natin. So tatimingan at tatimingan lang natin yung ibon na yan na yung nakaharap siya sa atin. Hindi kasi natin pwedeng pindutin yan ng walang timer eh, kasi masyadong makulimlim ngayon at kulang yung liwanag. Dahil kulang yung liwanag, magbi-blur talaga yan kapag handheld lang natin. Yung clinic natin agad. So, tatimingan talaga natin. Trial and error lang. Dito sa part na to, isang ibon pa lang yung nakikita natin na madaling mapicturean. Kagaya ng mga heron kasi tumatambay sila eh. Tingnan nga natin yung shot. Kung pwede na. Pwede na rin naman. Yung lens na to is hindi siya sobrang ganda, pero pwede na. Kasi vintage lens to eh. Napakamahal ng mga telephoto lens na ganyan. So ito, nakuha lang natin to sa isang surplus second hand market, pero okay na okay pa yung glass niya. So, okay, kukunan ko muna. Wala pa akong money shot eh. Feeling ko bitin pa to eh. Bad trip, inulan tayo. So pack up na. Balikan na lang natin to kapag maganda yung panahon siguro.
Nandito ulit tayo sa part na to ng Laguna Bay, dito sa C6. Yung nakaraang punta natin dito, biglang umulan. Kaya nag-pack up na tayo kagad kasi hindi weather sealed yung camera eh. Hindi pala nag-record yung buong pagsiset up natin itong camera. Nag-overheat siya siguro kasi tanghaling tapat. So ayan, na-set up na natin yung camera natin dito sa tripod. Again, yung lens yung nakakabit sa kanya kasi yung lens yung pinakamabigat na load. Tapos nagpalit na tayo dito ng head. This is video pan head na. Unlike nung before, ang dala natin is ball head lang. So mas okay to pang birding pero hindi pa rin ito yung pang bird. So ito lang yung available sa atin. Mas better naman to kumpara sa ball head. Yung movement niya is up, down, and ito, pan. So mas madali siyang i-control, mas madaling i-lock yung position nung mismong camera natin to take the shot. So nakaset up na ako, pupunta lang tayo doon banda sa part na yon kung nasan yung mga ibon. Iwan natin tong motor natin dito. So let's do birding. Grabe ang init. Pero maganda yung ganito na direct yung araw kasi para dito sa lens kasi yung opening nito is sobrang liit, f10 to f15. So hanap lang tayo dito ng spot na maganda. Mga heron lang naman to, pero pwede na para i-testing tong lens na to. Let's go. Medyo malalim to ah. So ayan, tinetesting na rin natin yung video niya. Naka-max yan or naka full zoom siya na 1200mm. Tapos yung kinukunan niya, sobrang layo. Ayan. Sobrang <laughs> layo niyan guys. Tapos ito yung kanyang framing. So tingin ko sa video, okay naman siya. Mukha siyang vintage talaga, vintage lens. Pero pagdating sa photo, syempre hindi ganun kaganda yan. Meron niyang chromatic aberration. Yun yung nagko-color purple or bluish or reddish yung gilid nung mga dapat sharp na parte ng photo. So i-remove natin yun sa post and then gagawin natin lahat ng makakaya natin para pagandahin yung photo gamit yung Adobe Photoshop. Bali, nagpalit ako ng setup. Ginawa kong electronic yung shutter niya and ginamit din natin yung function nitong camera na pwede mo siyang i-shoot dito sa mismong touchscreen. So shutter na rin yung screen niya para ma-minimize natin yung movement talaga.
So, mahirap talagang i-set up yung ganitong klaseng lente. And mahirap makakuha ng decent na output sa kanya. Challenge talaga yun. Tapos, syempre, yung focus natin, dapat yung subject nandun siya sa gitna ng frame kasi yan yung pinakamalinaw na part ng sensor. 800, kaya naman na pala ng 800 kasi naka-tripod naman tayo and halos hindi naman gumagalaw yung kinukunan natin kaya yan yung setup natin. Talagang ingat lang magalaw yung camera.
We've been living in sin so long, all the feels are gone. Fella stopped me on the street last night, said everything's alright. Roller coaster, make it through the day upright. It seems your meal ticket is
Sa totoo lang, mahirap talaga siyang gamitin and mahirap makakuha ng magandang shot sa kanya. Gusto ko lang ipakita sa inyo talaga kung ano yung capability ng mga lumang lens na katulad nito kapag sinalpak nyo siya sa modern DSLR or modern mirrorless natin ngayon. Para sa quality ng output nito, siguro kayo na lang yung magsabi and ilagay nyo na lang sa comment section kung ayos na ba sa inyo yung quality ng lens na to. Well, hindi ko naman pinopromote na gumawa rin kayo ng ganitong klaseng setup. Sa totoo lang, mahirap talagang gamitin yung ganitong lens, especially yung focal length niya, 800 to 1200 na times 1.5 pa. So, sobrang haba talaga ng lente na to. Mahirap siyang i-focus, soft yung focus niya, marami siyang chromatic aberration at mga kung ano-ano pang mga bagay. Pero kung okay lang naman sa inyo yung ganong klaseng output and i-edit nyo naman and nakita nyo naman siguro yung mga output natin, kung okay na sa inyo yung ganon, well, why not, di ba? So ayun, dito na muna natin tatapusin tong video na to, guys. Thank you for watching Hate Photography TV at naway may natutunan kayo or at least I got you entertained. Please don't forget to like and subscribe. Once again, my name is Hate. See you in the next video. Mabuhay!
You gotta get both hands around it and make your own plans. Roller coaster, it's taking over, it's about time. Oh, oh, sing.